Hello! Magandang buhay! For today's video, ayan, maglilinis ako ng aking mga halaman. Halos mahigit isang taon ko din silang hindi naasikaso. Nadidilig naman sila pero ano, hindi hindi sila na ano, basta nadidiligan lang kasi minsan lang ako makapunta dito sa bahay ng biyanan ko. Kaya yan. Kasi dati, pag nandito kami, nagtatanim ako ng mga halaman. Ayan. Buti na lang yung biyanan kong lalaki, masipag siyang mag-ano ng mga halaman, nagdidilig sila. Minsan yung asawa ko pag umuwi dito, nagdidilig din. Pero hindi talaga sila yung nalilinis, naayos. Ngayon lang ako magkaka-time ulit. Dito muna kami. Kaya maglilinis-linis muna. Bushy naman yung iba na mga dahon ng mga aglonemas ko. Pero yan nga, ang hahaba na ng stem, wala nang mga lupa yung iba. Kaya ganyan, no. Nakakaawa yung iba. Pero buti na lang, mga buhay pa naman. Mayroon namang mga namatay. Pero tumubo na din ulit. Kagaya ng mga, yung mga ano ko, kalateya. Mga nalanta na siya pero kasurvive pa rin yung iba. Yan lang muna guys. Busy-busyhan muna ang ano, person. Thank you for watching.